Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay si Mayette Salvadia at nag-aanyaya sa inyo. Tara na sa landas ng pag-asa. Ngayon po ay araw ng Diyos, araw ng Panginoon, o tinatawag nating Lord's Day. Kung kaya't napakaganda ng mensahe niya ngayon sa ating lahat. At ito ay hango sa salita ni San Marcos 12, 38 hanggang 44. Marahil ay alam niyo na ang kwentong ito tungkol sa isang biyuda na matanda na pinuri ng Panginoon. Kaya nga bago ako magsimula, ay magbibigay ulit ako sa inyo ng isang equation. P equals P 100%. P equals P 100%. Ano po ibig sabihin nun? Itong ating nasumpungan na magandang balita ng Panginoon ay tungkol sa pag-ibig. Pag-ibig, ang kapalit at ang kailangan ay pagbibigay ng sarili ng 100%. Buong buo, hindi kulang. At yan po ang nangyari sa kwento. Noong naandun sila sa templo, nagmatyag ang Panginoon sa lahat ng mga nagbibigay. Ang mga mayayaman ay nagbigay. Ngunit, nakita niya ang isang matandang byuda ay kahit kaunti ay ibinigay niya ang lahat ng meron siya. Buong buo. Kahit na kailangan niya. Ganyan rin ang nangyari sa unang pagbasa na ang isang babae na hininga ni Elias sa Sarepta. At ano ang nangyari? Sabi ng Panginoon ay humingi ka. At humingi nga siya. At sinabi ng babae na wala na silang kakainin. Pero sabi ni Elias, alam ko, hindi matutuyo ang iyong sisidlan at hindi kailangan at hindi kailanman mawawalan ka ng mantika sa pagluto ng tinapay. At alam niyo ba, magmula nung ginawa ng babae, naku, hindi naubos ang kanyang, wala silang, lahat ay naibigay ng araw-araw ng buhay nila. At hindi sila nagutom.
Dahil alam ng Panginoon na tapat si Elias at tapat din ang babaeng ito. At ganoon din ang ginawa ng matandang byuda. Ibinigay niya ang lahat. Alam niyo po ba na ako ay isang byuda? At napaka ganda ng tawag ng Panginoon dahil ako ay magkakaroon ng isang magandang, mas malalim na relasyon sa Panginoon dahil sa wala na si Brother Ben, ang aking mahal sa buhay. Ang Panginoon ang siyang pumalit at mas higit pa ang pinararamdam niya na pag-ibig. At ganoon nga, dahil sa pag-ibig na ibinigay niya, <clears throat> ay nakapagbibigay din ako ng kailangan kong ibigay. Kung kailangan 100%, tutulungan ako ng Panginoon. Kaya mga kapatid, kung kayo'y gustong magkaroon ng isang buhay na talagang maging kaaya-aya sa Panginoon, manalangin tayo, magkaroon tayo ng pag-ibig. Isang pag-ibig na marunong magbigay ng buong buo at walang kakulangan. At ito ang magbibigay sa atin ng kapayapaan sa buhay natin. At ito rin ang magbibigay sa atin ng biyaya na sa Panginoon lamang manggagaling. Mga kapatid, kung kayo'y nabiyayaan sa aking ibinahagi, maaaring i-like and share, at sana araw-araw tayo makinig sa kanyang salita sa pamamagitan ng landas ng buhay. Pagpalain tayo ng Panginoon. God bless us all.